Sinikap ko na talagang sumadya dito na iparamdam sa inyo ang aking personal, ang aking pagkalinga at suporta. Asahan ninyo, ipagpapatuloy ko ang kanyang nasimulang pangako, lalo na sa pagpapalago ng ating agrikultura at ekonomiya. Sa katunayan, sa katunayan, nakipag, nakipagtulungan kami agad sa mga opisyal ng inyong lalawigan upang matugunan ang hamon ng ating kinakaha, kinakaharap sa seguridad sa tubig. Inilunsad namin noong nakaraang taon ang Kadiwa ng Pangulo na naglapit sa ating mga magsasaka sa mga mamimili. Ang ibig po sabihin po ay dahil ang nakikita natin, marami pong problema ang ating mga nagsasaka ay pagka pa, bago pa ma-process ang kanilang produkto at maipadala kung saan man ang merkado, ay nawala na, paliit na ng paliit yung kita. Kaya ang ginagawa po natin, marami po tayong ginagawa, sino bibigyan po natin ng mga makinarya, mga traktor, mga processing, mga rice mill, at saka corn mill, uh, at saka pinapaganda natin ang ating patubig. Kaya uh, nang sa ganun, eh, yung processing, maiiwan ang, ang, ang dapat kikitain ng ibang, ng ibang rice mill, ay maiiwan na sa mga magsasaka para naman mas maganda naman ang kanilang magiging hanap buhay. Pinasinayan, pinas, ng bagong, bagong, pinasinayan natin ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair na nagpapatupad ng mga programa at nagbibigay ng financial assistance para sa mga tiga-Isabela. Magkaka, makakaasa ang ating mga magsasaka na patuloy pa rin na makikina, makikinabang sila sa Rice Competitive Enhancement Fund sa kabila ng planong pagbaba sa taripa sa bigas. Ito ang mga naging hakbang ng pamahalaan upang mapalawig ang inyong kakayahan at kabuhayan, mapalakas ang ating ekonomiya at maisulong ang mas masaganang buhay para sa bawat mamamayan ng Isabela. At kasama rin doon ay makakatiyak tayo na meron sapat na food supply ang ating mga kababayan.